Ako, mabait sa mga mababait sa akin. Pero ang ayokong ayoko, yung mga magnanakaw.
Mawawala ka rin sa bahay na to. Basurang bata ka. Blanca? Blanca? Pakikuha nga yung wallet ko. Nandun lang sa bag ko. May papabili kasi ako kay Eloisa eh.
Opo.
Pakibilisan? Nandun sa loob.
Opo.
Oh my God, what are you doing? Bakit mo pinapakialaman niya? Nagnanakaw ka, no? Ano? Bakit hindi ka makapagsalita? Ba't mo ko ninanakawan?
My God, Blanca, bakit mo ginawa yan? Ha? What did I tell you? Hindi ba sabi ko sa'yo, ayoko ng mga magnanakaw, ha?
Po? Eh, hindi naman po ako nangungupit.
Anong hindi?
Di ba po sabi niyo?
Anong hindi? Kitang-kita ka na tapos pagkatapos nun ayaw mo pang aminin? Tita, alam mo, manang-mana yung bata na yun dun sa nanay niyang asal kalye. I'm not surprised kung, kung magkasabwat pa silang dalawa sa pagnanakaw sa'yo.
I'm so sorry, Divine. Hayaan mo, paparusahan ko itong batang ito para magtanda siya. Let's go, Blanca. Halika.
Hindi po talaga ako. Hindi po ako nangungupit.
Halika, halika na. Halika na, I'll take care of you. Akong bahala sa'yo.
Hindi po ako nangungupit.
Halika na, halika na, halika na.
Hindi po ako marunong mangungupit.
Mag-usap tayo. Usap tayo.
Ma'am Priscilla, hindi ko po yun nagagawa.